Guys, ginataang laing. So, ayan. Nagluto ulit kami ng ginataang laing. Ayan, ang daming sili guys sa ibabaw. Green at red na sili. Ayan, papaiga-igahin pa yan guys, ang gata. So, hintayin natin na maiga. Yun. Sarap ang laing. Paborito ng mga Bicolano, Bicolana, mga Oragon. Yan. Laing.
Saan ba yung luya?
Guys, labahita.
Ping, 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 ping.
Yan, ping, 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 ping. <laughs>
Ping, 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 ping.
Ilang piraso lang pala? Kasi guys, may ano na yan. May uh, taba na ng baboy, may alamang.
Pwede ko nga, ubus na lang kaya yun. Isa na lang yun eh.
Ikaw? Baka naman ma mag-alat na to, hindi naman.
Hindi na maalat.
Tiyantyahin mo lang. Ikaw bahala, sige, ubusin mo na lang. Para maraming lahok na labahita. Ayan, kaya masarap to guys kasi may taba ng baboy to, may alamang. Ayan. Tsaka labahita ang lahok. Hintayin natin na maluto. Grabe, sinsipon pa ako guys. Haluin natin. Ayan. Sarap ng laing na ginataan. Tantararan, masarap.
Hi!
Hello!
Ito kami kay Kuya Freddy mo, birthday.
Ha? Oo.
Pwede, pwede. Kaya mo na, huwag mo lang luya na yun, para matuyo yan. Pag natuyo yan, okay na yan.
Hindi, inalo ko lang para nasusunog kasi ang ilalim. Inalo ko lang. Ayan o, patuyo na nga eh. Paiga na. Grabe, sinisipon pa ako. O M G.
Hindi yun.
<clears throat>
Ili. No. June.
Ito, tama na to.
Sige, sige mo.
Yan.
Oo.
Yung ko para ping, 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 ping.
Oo, para mawala-wala ang ano. <laughs> Ay, parang ano lang ah.
Ping, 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 ping.
<laughs> Pong, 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 pong.
Ping, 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 ping.
Yeah. Daming lahok. Daming lahok na labahita. Lalong masarap.
Dagdag.
Lalong sumarap. Hindi ko alam, Kil, kung may gatong pa to, Kil. Baka wala na rin gatong pang, pang mahina ng kulo.
Ah, seven pa lang ako niyo. Wala lang. Trip lang. Sarap. Sinama ko yung kaklase ko noon.